Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para makabayad ng mga pagkakautang. Mahirap talaga kapag merong mga utang na inaalala. Nakaka-stress at halos hindi ka na makatulog sa gabi sa kakaisip kung saan tayo kukuha ng pambayad. Kaya sa videong ito, magbabahagi ako ng pampaswerte o ritual para makabayad ka na ng mga pagkakautang. Kung ikaw ay mahilig sa mga ganitong pamamaraan, pasok lamang kayo sa videong ito. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Sa paggawa ng mga pampaswerte o mga ritual, laging dapat meron kang 100% na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga ritual o mga pampaswerte na iyong ginagawa para maging effective at tumalab ang mga ito. Iwaksi mo din ang mga galit at sama ng loob at ang mga negatibo mong naiisip para hindi rin negatibo ang maging resulta ng pampaswerte o ritual na iyong ginawa. Napakadali lamang ng pamamaraan na ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga glass jar na merong takip. At nangangailangan din tayo dito ng bigas. Ang bigas ay simbolo ng kasaganahan at kapag nagamit ito ng mahusay, nag-a-attract ito ng mas marami pang kasaganahan at swerte sa pera. Minumultiply nito ang mga pera na paparating sa'yo. Nangangailangan din tayo dito ng 3 silver coins o piso para mas lalo itong mag-attract ng mga kasama pang pera. At kailangan din dito ng papel. Isusulat mo ang amount na kailangan mong mabayaran. Pwede mo ding sobrahan para meron ka ding extra. At kailangan din dito ng 7 cloves. Ang cloves ay merong kakayahan na mag-attract ng swerte, ng prosperity at abundance. At itinataboy din nito ang mga negative energies at ang mga hadlang. Ilalagay lamang ang lahat ng sangkap sa jar at saka ngayon ito tatakpan. Hawakan ang jar at sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Pwede ka din magsabi ng mga intentions mo na makabayad ka na ng mga pagkakautang mo, na magkaroon ka na ng maraming pera, datnan ka na ng maraming pera, magbukas ang mga opportunities para ikaw ay magkaroon ng pera. At pagkatapos, ilalagay ito sa ilalim ng inyong kama. Dapat malapit sa'yo sa loob ng 7 days. Pagkatapos ng 7 days, i-dispose lahat ng sangkap sa basurahan. At pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay pampaswerte at gabay lamang. Hindi lang ito para makabayad ng mga pagkakautang, ito din ay pampaswerte sa pera para magkaroon ka ng pera, mag-attract ka ng maraming pera.
Makapag-isip ka ng paraan kung paano ka magkakaroon ng pera. Kung kayo ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan, gawin at subukan ang mga ganitong pampaswerte o mga ritual para makabayad na kayo ng mga pagkakautang. Walang masama kung ito'y inyong gagawin dahil wala naman tayong inaapakang mga tao o mga nasasagasaan na mga tao sa mga ginagawa nating pampaswerte at mga ritual. At palaging pakakatandaan na ang mga ito ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.